Panganay sa dalawang magkakapatid itong si Jonas. Ngunit imbis na siya ang pagkatiwalaan ng kanyang ama para maging tagapagmana ng malaking parte ng kanilang ari-arian o tagapagsalo ng kanilang family business, ay hindi iyon nangyari. Bagkus ay itong kanyang nakakabatang kapatid pa nga ang naging parayaw ng ama nito. At palagi nitong pinapaboran sa tuwing merong hinding pagkakaunawaan ang dalawa. At itong si Jonas na nga palagi ang napapagalitan. Dahil nga sa kapatid nitong si Jonas, ay napalayo ang loob ng kanyang mga magulang sa kanya. Dahil sa ang palaging bukang bibig ng kanyang mga magulang ay ang kapatid nito. Kesyo masipag ito sa kanyang pag-aaral at parati pa itong honor student sa loob ng kanyang klase. Samantalang itong si Jonas ay sakto lang ang performance sa kanilang paaralan at wala ni isang honors na nasusungkit simula pa ng mag-elementarya. Sa ginagawa nga ng kanyang mga magulang ay naghanap ng atensyon itong si Jonas. At dahil sa hindi niya makuha ang atensyon ng kanyang ama at ina sa simpleng pamamaraan, dahil kahit minsan na may ipakita itong si Jonas na magandang resulta ng kanyang exam, ay hindi naman iyon binibigyan ng time ng kanyang ama at ina para tingnan o purihin man lang ang anak ng mga ito. Kaya ang pumasok na lang sa isipan nitong si Jonas para mapansin ng kanyang ama at ina ay gumawa siya ng hindi maganda. Dahil baka doon ay mapansin siya nila kahit pa paano. Nagsimula nga itong si Jonas na mangbuli ng mga estudyante. Kung kaya't parati siyang pinapatawag sa opisina ng prinsipal kasama ang mga magulang nito. Mr. at Mrs. De Guzman, anong nangyayari dito sa anak nyo? Hindi naman to siya ganito dati ah. Bagkus ay mabait pa nga ito at magalang. Tapos bigla-bigla na lang nagkaganito. Baka po may kailangan lang kayong ayusin para maituwid itong anak nyo. Sayang po si Jonas pag napabayaan. Sinasabi ko po sa inyo, malayo ang mararating ng batang to, Mr. at Mrs. De Guzman. Hindi pa po huli ang lahat para maituwid nitong si Jonas ang lahat. Leksyong ibinigay ng prinsipal dito sa mag-asawa.
Hindi naging maganda ang tanggap na mag-asawa sa sinabi nitong principal at bahagya silang nainis sa kanilang narinig. Para yatang pinapalabas mong kami pa ang may mali, madam. At kami pa ang nagkulang sa anak namin. Di ba dapat responsibilidad niyong mga guro ang turuan ng tamang leksyon ng mga bata? Para yatang sinasayang lang namin ang perang binabayad namin sa paaralang ito. Trabahuin niyo yan. Pag hindi naayos yung anak ko ay tatanggalin ko yan dito sa paaralan na ito. Kasama na ang mga tulong namin dito. Tandaan mo yan, madam. Hindi ako nagbibiro. Galit na sambit nitong si Brandon na ama nitong si Jonas. Huwag niyong sayangin ang perang sinasahod sa inyo. Tandaan niyo, binabayaran lang kayo dito. Kaya ayusin niyo yung trabaho niyo. Kung di dahil sa amin, baka nagsara na itong paaralan niyong to. Dagdag pang sambit nitong si Tinyang na ina ni Jonas. Mrs. Principal, isang linggo. Pag di mo pa naayos ang problema ng anak ko, ay magkakaproblema tong paaralan nyo. Pagbabantang sambit pa ng ama nitong si Jonas. Natahimik na lang sa sandaling yon itong principal at hindi na nakapagganti pa ng salita sa mag-asawa. Okay po ma'am, sir, pasensya na po sa abala at pasensya na po kung nagkakaproblema sa paaralan ng anak nyo. Hayaan nyo po at ayusin po namin agad ang problema ni Jonas. Makakaasa po kayo, sir, ma'am, kinakabahang sambit ng principal. Ano nga ulit ang pangalan mo? Mrs. Imelda Cruz po, ma'am. Siguro ay nagkakaintindihan na tayo, Mrs. Cruz. Galingan mo para tumagal ka dito sa paaralan na to. Huling sambit ni Tinyang bago nila nilisan yung opisina ng principal. Pagkaalis nga ng dalawa, ay agad pumasok ang iba pang mga guro doon sa opisina ng principal. Ma'am, hayaan mo na po yung dalawang yon. Sadya talagang gano'n ang ugali ng dalawang yan. Akala mo ay pag-aari ang mundo, sambit ng isang guro. Oo nga ma'am, hayaan mo na yun sila. Darating din ang panahon at Panginoon na mismo ang magpaparusa sa dalawang yon. Ubod ng yabang at mapangmaliit ng kapwa, sambit naman ng isa pang guro. Maraming salamat sa inyo. Narinig niyo ba ang mga pinagsasasabi nilang dalawa? Opo ma'am, lahat po. Sabay namang tugon ng dalawa. O siya sige, at tama na muna to sa ngayon. Bumalik na kayo sa mga kwarto nyo at marami tayong aayusin. Sige po ma'am, masusunod po.
Kinahapunan nga nang nag-uwian na ang mga mag-aaral, nagulat itong principal nang bigla na lang pumasok sa kanyang opisina itong si Jonas. Ma'am, patawad po sa nagawa kong kaguluhan. Ako ang punot dulo ng lahat ng to. Pati po tuloy kayo ay nadamay na. Ako na po, ma'am, ang humihingi ng tawad sa inasal ng aking ama at ina kanina. Patawad po. Naiiyak na sambit nitong si Jonas. Matapos marinig ng principal yung sinabi ni Jonas, ay agad niya itong nilapitan at hinagkan. Alam ko namang hindi ka naman ganong klaseng bata, Jonas. Matalino ka at may talento. Hindi lang iyon nakikita ng mga magulang mo. Ito lang ang maipapayo ko sa'yo, Jonas. Huwag mong hayaang lamunin ka ng inggit at galit. Abutin mo ang iyong mga pangarap. Maging successful ka kung saang larangan ka magaling. Ipakita mo sa mga magulang mo ang totoong ikaw at huwag mong ipilit sa kanila. Hayaan mong silang makakapansin. Mahaba man ang proseso pero tiyak na pangmatagalan ng epekto. Hindi pa huli ang lahat, Jonas, para ituwid mo ang lahat at ibalik ang dating Jonas na mabait at masipag sa paaralan. Tandaan mo tong sinabi ko sa'yo. Sambit naman ng principal dito kay Jonas. Nang marinig ni Jonas ang sinabi ng principal, ay di nito namalayang tumutulo na pala ang kanyang mga luha. Nagpasalamat itong si Jonas kay Mrs. Cruz sa sandaling yon. Umuwi nga ng hapon na yon itong si Jonas na buo ang loob nito. At tumibay ang kanyang dedikasyon na pag-igihan ng pag-aaral at abutin ang kanyang mga pangarap sa buhay. Kahit na pagkarating niya ng kanilang bahay, ay ginawa siyang suntukin at pagsisipa-sipain ng kanyang galit na galit na ama. Walang narinig dito kay Jonas ang ama nito sa sandaling yon at hinayaan lang ni Jonas na saktan siya ng kanyang ama. Natigil lang ang pananakit sa kanya ng kanyang ama nang mapansin ng kanyang inang walang reaksyon itong si Jonas at hindi man lang sumasagot sa ama nito gaya ng dati nitong reaksyon sa tuwing sila'y nag-aaway. Kaya minabuti na ng kanyang ina na awatin na ang kanyang asawa at tigilan na ang pananakit sa anak nila. Hindi pa tayo tapos, Jonas. Pag hindi ka pa nagbagong inutil ka, ay hindi lang yan ang aabutin mo sa akin. Mark my words, Jonas. Galit na wika pa ng kanyang ama. Sa sandaling ang iwan siya ng kanyang ama at ina, ay napabulong sa kanyang sarili itong si Jonas. Pinapangako ko po, balang araw, magiging proud din kayo sa akin. Hindi ako titigil hanggat hindi iyon nangyayari.
Nangyari ngang tuluyang nagbago itong si Jonas at ginawa niyang ibalik ang dating Jonas na mabait at magalang sa kapwa. Kahit nga ang naging kapalit nun ay nawalan siya ng mga barkada at kaibigan. Ngunit hindi na iyon importante dito kay Jonas dahil ang plano na nito ay pag-igihan ang kanyang pag-aaral at hindi naman nakakatulong sa kanya ang mga naging barkada nito. Sa pagsisipag nga nitong si Jonas ay kanya ngang nakamit ang pinapangarap nitong maging isang ganap na inhinyero. Ngunit sa kabila ng mga achievements nito ay hindi pa rin iyon pinapansin ng kanyang ama. Ngunit nasayahan naman itong si Jonas dahil sa nagawa ng ma-appreciate ng kanyang inang si Tinyang ang mga naabot nito. Anak, bigyan mo lang ng time pa ang ama mo. Alam kong darating ang panahon na ma-appreciate ka din niya. Patuloy lang sa paggawa ng mabuti, anak. Huwag mong gayahin ang kapatid mong nalihis ang landas dahil sa sunod lahat ng layaw. At naging mayabang dahil sa kanyang talino at mga naabot sa buhay. Iba ka, Jonas. Gusto ko na ring i-grab ang opportunity na ito na humingi ng patawad sa mga pagkukulang ko sa'yo. Kung sino pa ang hindi namin noon pinahalagahan ay siya pa palang mabuting bata. Nagkamali kami sa'yo, anak. Patawad ang pagsusumamo ko sa'yo. Bigyan mo lang ng kunting panahon ng papa mo, sambit ng ina nito. Wala na po yun sa akin, ma. Nagpapasalamat na din po ako sa inyo dahil kung di nyo iyon ginawa sa akin noon, ay baka nagaya na din ako sa kapatid kong si Carlos na napariwara ang landas. Maraming salamat, ma, saad naman ni Jonas. Naging mabilis ang takbo ng mga araw at tumanda na itong si Tinyang at Brandon. Halos hirap na nga sa paglalakad itong si Brandon. Mabuti na lang at meron itong tungkod na umaalalay sa kanyang pagtayo. Napansin na nitong si Brandon at Tinyang na hindi na magtatagal ang kanilang mga buhay at kukunting oras na lang ang nalalabi sa kanila. Kung kaya't minabuti na nilang sabihin sa kanilang dalawang anak kung anong mana ang kanilang matatanggap galing sa kanila. Nangyari ngang ginawang tipunin nitong si Brandon ang dalawa nitong mga anak na si Jonas at Carlos. Habang nakaupo nga itong dalawang magkapatid, ay hindi ang mga ito nagkikibuan dahil ayaw naman talaga ni Carlos dito kay Jonas dahil ang tingin niya sa kanyang kuya ay talunan at pasaway sa pamilya. At maliit lang ang tingin niya sa kuya nito.
Ilang minuto rin nakaupo ang lahat sa sopa sa sandaling yon dahil sa tahimik lang itong kanilang amang si Brandon at hindi kumikibo. Nang maya-mayay, ginawa na nitong sabihin ang kanyang gustong ipaabot sa magkapatid. Carlos anak, dahil magaling ka naman sa pag-manage ng pera at kung ano-anong bagay, kung kaya't sa'yo ko ipapamana itong bahay at iba pa nating mga ari-arian doon sa Santa Mesa. Alagaan mo yon at palaguin, Carlos. At ikaw naman, Jonas, ang ibibigay ko sa iyo ay ang luma nating bahay doon sa Laguna. Huwag ka na magreklamo pa. Binigyan na kita ng mana mo. Kaya ingatan mo yon at huwag papabayaan. Sa sinabi ng kanilang ama, ay natawa itong si Carlos. Bagay na bagay sa'yo yung lumang bahay na yon. Bagay sa gaya mong talunan, sambit pa nito. Samantalang tahimik lang itong si Jonas at mapayapang nakaupo sa sopa. Maraming salamat pa. Malaking tulong na po yun sa akin. Hayaan mo po at iingatan ko yung bahay at aalagaan. Seryosong sambit ni Jonas. Natapos nga ang pag-uusap nilang magpamilya na walang nangyaring ingay. Umalis naman na matiwasay itong si Jonas at iginalang ang desisyon ng kanilang ama. Babe, bakit ka pumayag na ganunin ka lang ng pamilya mo? Kahit ako ay nakikita kong hindi tama ang trato nila sa'yo. Bias masyado niyang ama mo. Hindi marunong tumingin ng pantay. Galit na wika ng girlfriend nitong si Jonas. Babe, hayaan na natin si Papa. Labas na tayo doon sa desisyon ni Papa. Magpasalamat na lang tayo na binigyan niya ako ng mamanahing lumang bahay. Di na yun masama, no? Ako na ang bahala sa pagpapaganda ng bahay na yon, saad naman ni Jonas. Sa sinabi nga nitong si Jonas ay huminahon ang girlfriend dito at hinayaan na lang itong si Jonas. Ilang mga buwan ang lumipas, muling pinatawag ng kanyang ama itong kanyang dalawang mga anak. At malugod namang tumugon itong dalawa sa tawag ng kanilang ama at ginawang pumunta sa bahay ng kanilang ama. Doon nga ay ginawang kamustahin ng kanilang ama kung anong ginawa nila sa kanilang mga minana. Confident pang sumagot itong si Carlos sa kanyang ama sa sandaling yon. Ginawa ko ng ibenta yung mga ari-arian doon. Sobrang layo. At di ko naman mapipirahan doon yon. At ginawa kong bumili ng ari-arian dito sa atin para gawa ng negosyo. At for sure, lalago yung binigay mong mana sa akin pa.
Napatango-tango lang itong si Brandon sa sinabi ni Carlos sa kanya. Ikaw Jonas, kamusta naman yung sayo? Ayon, pinaganda ko yung bahay. May inayos lang ako para lalong tumibay. Sayang kasi pag-ibenta. Kasi yung bahay na yon ay puno ng alaala ng aking kabataan. Doon ako lumaki at doon din nagkaisip. Kaya never ko yung ibibenta o ipagpalit sa pera. Alaala pa lang ng bahay na yon ay kayamanan na, sambit ni Jonas. Sa sandaling yon ay napangiti itong si Brandon at agad na pinaalis yung dalawa sa kanyang pamamahay. Naguguluhan man ang dalawa, ay ginawa pa rin nilang sundin ang kanilang ama. Sa araw pa lang yon ay ang huling araw na na masisilayan nila ang kanilang ama. Dahil kinagabihan sa araw na yon ay pumanaw itong si Brandon, sanhi ng sakit nitong tumor sa utak. Kinabukasan na nang ipaalam ni Tinyang sa dalawa na wala na ang kanilang ama. Agad niyang sumugod sa tahanan ng kanilang ama itong si Carlos at Jonas matapos nilang mabalitaan ang nangyari sa kanilang ama. Naiyak itong si Jonas na wala man lang kaalam-alam sa kalagayan ng kanilang ama. Samantalang itong si Carlos ay tahimik at seryoso lang na nakaupo. Habang umiiyak ang kanilang ina, ay lumapit ito sa dalawa at nagsalita ito. Mga anak, mahigpit na tagubilin ng inyong ama na huwag kong sasabihin sa inyo ang kanyang karamdaman dahil ayaw niyang pati kayo ay guluhin pa niya ang pag-iisip. Kaya minabuti na lang niyang ilihim ang kanyang nararamdaman. Bago naputulan ng hininga ang inyong ama ay meron siyang ginawang liham. At ito na rin ang kanyang magiging last will and testament para sa ating lahat. Mga anak, gusto kong humingi ng tawad sa lahat ng aking pagkukulang sa inyo. Lalong-lalo na sa iyo, Jonas, anak. Malaki ang kasalanang nagawa ko sa iyo. Dahil simula ng kabataan mo ay hindi kita binigyan ng pagkakataon na mapatunayan ang sarili mo. Itinatwa kita at hindi binigyan ng maayos na kinabukasan. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay pinabilib mo ako, Jonas. Pinakita mo sa aking may mararating ka sa buhay. Hindi ko lang pinaparamdam sa iyo ang saya ko. Dala na rin siguro ng pride sa puso ko. Pero ngayon, sasabihin ko ng labis akong nasayahan sa kinalabasan ng pagkatao mo, Jonas. Ibang-iba ka na kumpara sa dating ikaw.
Isa kang ang huwarang anak. Dahil naipasa mo ang huling pagsubok ko sa inyong dalawa, pinakita mo ang pagpapahalaga sa yaman o sabihin nating totoong yaman. Dahil dyan ay sa'yo ko ipapamana ang lahat ng natitirang yaman na meron ako. Ikaw ang nararapat na humawak ng lahat ng yan dahil pinatunayan mo sa akin ang pagkatao mo. Sa ulitin, patawad Jonas sa mga kamalian ko. Matapos ngang basahin ng kanilang ina ang sulat ng kanilang ama, ay agad nag-walk out palabas ng bahay itong si Carlos. Nangyari ngang ginawang iningatan ni Jonas yung yaman na iniwan sa kanya ng kanyang ama at ginawa niya iyong tinuring na yaman. Mga ka-explorers, minsan hindi natin naiintindihan ang plano para sa atin ng ating mga magulang na minsan ay inaakala nating hinahawakan tayo nila sa leeg, pero ang totoo pala ay para tayo ay maituwid at mahatak papunta sa wastong daan.